So guys, at bike ako. Madaling araw na mga kalami, alas 5. Alas 5 na siya. Madaling araw. Kaya papasok naman ako sa trabaho ko ngayon, bago ko trabaho, no? Napakainit ng aking trabaho, no? Oh, mga kalami, at service lang ako. Papunta ako sa trabaho. Kaya ano, yung mga ano, service ko. Madaling araw pala nagbabike ako. Madaling araw nagbabike ako mga kalami. At talagang ano, kailangan natin magtrabaho <laughs> para sa kinabukasan. Ayan. Malapit lang trabaho ko dito mga kalami, doon sa ano, sa ano, malapit lang dyan sa labasan lang. Kaya binabike ko lang kung ano, yung trabaho ko. Binabike ko lang siya. So mga kalami, hanggang dito lang aking video mga kalami ha. Maraming salamat.
What?
Ay, hindi pala.
Ginagawa mo.
Bike lang. Mas maganda may motor mga kalami. Hirap talaga mag-bike. Hirap magbabike. Sa banks ba? So hanggang dito lang aking video mga kalami. At ako ay papasok. Wala man tayong video. Ayun lang ang ating video. Thank you so much at goodbye.